Gemini, tignan po natin kung kamusta po or ano ba yung request ng iyong spirit guide bago matapos ang 2023. So meron po tayong part 1 na mapapanood nyo po nasa comment section. Yung link, i-click nyo na lang po yon. I know some of you napanood nyo na yon. Yung iba naman po sa inyo dahil bago po kayo dito sa ating channel, maaring hindi nyo na yun nakita kasi natabunan na. So, ayan po, i-click nyo muna po yon. Okay lang din kahit yun yung panoorin nyo ng una o tsaka kayo pumunta dito. Pero bahala po kayo kung ano yung gusto nyo panoorin. So, tignan natin kasi baka mas makaresonate kayo doon. Tignan natin your energy, Gemini. Energy po ni Gemini, we have poise. Ayan, talaga namang poise na poise. Ayan po. So parang ano, fresh. Wala ba kayong stress ngayon? <laughs> Or kahit stress kayo, Gemini, hindi yan nahahalata ng ibang tao kasi nandun na nadadala nyo po yung inyong sarili. Or kayang-kaya nyong dalhin yung mga problems ninyo in life. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Paano mo ba nakakausap, sa paanong paraan nakaka-connect ka with your spirit guide, at paano mo ba masasabi na maganda yung connection mo sa kanya or sa kanila. So, kasi iba sa inyo, pwedeng isa lang yung spirit guides nyo, spirit guide nyo, meron naman dito marami. Tignan natin. Spirit guide. Okay, tignan natin. Sa paanong paraan po, we have Two of Cups. Ayan, pag maganda yung relationships mo, hindi lang sa ibang tao, kung hindi sa sarili mo. Meron tayo ditong The World. Ayan, kapag meron kang sineselebrate dito, at saka pag may na-achieve ka, Gemini, talagang mas tumitindi yung connection mo with your spirit guides. Two of Swords. Kapag may mga big decision makings ka in life, kaya, ayan. So, protected ka po dito, okay? So, yung mga decisions mo, maaaring itong mga to ay magli-lead po sa'yo into something good, something better pagdating sa life mo. Kaya, huwag kang matatakot gumawa ng mga big decisions in life kasi protected ka. Tandaan mo po yan. Tignan natin. Okay, sa paanong paraan ka ba makaka-connect with your spirit guide? Ayan, tignan natin. Knight of Wands. Ayan, so do more travels. Tapos, kailangan siguro din ay may mga matutunan ka dito. Or sabi natin sa mga ginagawa mo ngayon, ano ba yung mga learnings mo? Knight of Pentacles. Yan, pag hindi ka kaagad-agad sumusuko. So, mas gumaganda yung connection mo sa kanya. Wheel, the wheel. Ayan. And even your finances. Pag gumaganda rin yung finances mo. Bakit? Kasi pwede po na Mas nagiging high yung frequency mo. Tignan natin, bakit feeling mo minsan pinapabayaan ka ng spirit guide mo? Ten of Swords, ayun nga. Ito, pag walang nakikipag-usap sa'yo, pag merong nambablock sa'yo, yan, pwedeng yan yung signs na pinapabayaan ka talaga ng spirit guides mo, Gemini, na matuto kung hanggang saan yung limits mo. Bakit? Kasi baka minsan may mga connections ka dito na pinagpipilitan mo yung sarili mo kasi gusto mong, it's either gusto mo bang magpaliwanag dun sa tao na yon, ganyan, or pwede rin naman na feeling mo is pinapabayaan ka pag, ayan, meron kang taong binablock dito. Basta parang ganun, pag you feel lonely, parang feeling mo wala kang makausap, sabihin natin yung mga taong nire-reach mo, nagme-message ka sa ibang tao pero walang bumabalik na message, hindi sila nagre-reply. So, ayan. So, siguro kaya din ginagawa yun ng spirit guides mo para sa'yo, para matuto kang mag-decide para sa sarili mo. Kasi maaari na kaya ka nagre-reach out dun sa tao na yun kasi nanghihingi ka ng advice, which is parang sinasabi sa'yo is hindi mo naman daw kailangan dahil alam mo yung gagawin mo. Natatakot ka lang. Check natin saan ka daw dapat mag-ingat. Strength. Ayan, mag-ingat ka sa lakas mo. Bakit? Kasi you're very powerful, Gemini. Kaya mong makisabay sa anumang, panahon. Ayan. Four of Wands. Sa family members to. So, matakot ka sa mga celebrations na paparating. Pwedeng ikaw yung gagastos. Kaya medyo maging matigas ka dito, maging firm ka dito sa mga decisions mo. Ayan o. Kung magbibigay ka ba or hindi. The Hanged Man. Tapos ito, medyo mag-ingat ka sa mga isa-sacrifice mo. Ayan po yung sinasabi sa'yo. We have Temperance. Yan. Medyo mag-ingat ka talaga kasi pwedeng maabuso ka dito. Yung kabaitan mo, Gemini. So, hindi rin masyadong maganda yun pag sobra tayong mabait kasi madami talagang mga abusadong tao. Minsan nga, di ba, kahit family members natin, inaabuso tayo pagdating sa, kunwari, masyado tayong mabait regarding sa finances. Ayan, masyado tayong mapagbigay. O, minsan, wala na, wala nang limits. Ano yung gustong sabihin sa'yo ng iyong spirit guides? Ten of Pentacles. So, may mga big blessings na paparating sa'yo. May mga celebrations. Yung iba sa inyo, kung may mga properties kayo na bibilhin, or could be malakihang gastos kasi ito yung nakikita ko. Baka meron kayong bibilhin talaga na ano. Kung hindi man siya property, pwedeng ticket, ganyan. <laughs> So, yun. Tingnan natin. The Emperor. Okay. So, meron dito, baka magiging tatay na. So, congratulations po.
And also, sinasabi din sa inyo dito is maging responsible kayo, Gemini, pagdating sa inyong family, lalo na yung mga lalaki. We have Three of Wands. Okay, may pag-alis din tayo dito. So, sinasabi sa inyo, lawakan nyo yung inyong isipan. Kunwari, nag-a-apply kayo pa ibang bansa. Tapos, tagal nyo na naghihintay dun sa ano na yan, sa bansa na yan. Pwedeng, ano ba, 3 times na bang nare-reject yung application ninyo? So, try nyo naman daw sa iba. Yun yung sinasabi sa inyo. Huwag kayong mag-stick dyan. Kasi minsan, di ba, kunwari, yan yung gusto mo, Gemini. Pero baka hindi kasi talaga yan yung para sa'yo. Baka dinadirect ka sa ibang lugar, sa ibang bansa. So, yan, baka may mga other opportunities na kakatok. Tignan mo. Three of Cups. Ayan, may isa-celebrate daw kayo soon, sabi ni Spirit Guide mo. At punta na po tayo. Kung gusto mong malaman kung ilan ba ang iyong spirit guides at kung ano ba yung mga pangalan nila, pakinggan mo po ito. Tignan natin kung ano ba ang request ng iyong spirit guide, Gemini. Page of Cups, smile ka lang daw. Yan. <laughs> Hindi, sabi, lagi kang ngumiti para mas ma-attract mo pa yung mga positivities in life. We have Eight of Swords, labas ka daw sa comfort zone mo. The Empress, so meron talaga dito pwedeng magiging nanay na at magiging tatay na. Ace of Cups. May good news. Meron kayo talagang isa-celebrate. So, wala masyadong request sa'yo yung spirit guide mo. Pero kung gusto nyo mag-alay sa kanila, panoorin nyo po yung part 1 natin kasi meron dun talaga na request sila para sa'yo. So, number 48 po ang lucky number mo. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come, Gemini.